Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong ultimate source para sa pinakabagong entertainment at inspiring na balita. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update. Ngayon, sumisid tayo sa kwento ngayon. Isang sandali ng pagmamalaki para sa sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Si Rina Lopez, Presidente at Executive Director ng Knowledge Channel Foundation, Inc., ay pinarangalan ng prestihiyosong Gawad Flora Ylagan Award para sa Eminent Women in Education. Ang parangal na ito, na inihandog ng National Teachers College, NEA, ay kumikilala sa mga kababaihan na gumawa ng kahanga-hangang kontribusyon sa edukasyon, pagsasanay, at pambansang kaunlaran. At si Rina Lopez ay talagang isang karapat-dapat na tatanggap. Sa pamamagitan ng Knowledge Channel, binago ni Lopez ang early childhood education sa Pilipinas, na umabot sa milyon-milyong estudyante, lalo na sa mga komunidad na kulang sa serbisyo. Ang kanyang dedikasyon ay nakaimpluwensya sa mga patakaran sa pambansang edukasyon at pananaliksik sa pag-unlad ng maagang pagkabata sa buong Asya. Ipinahayag ni Lopez kung paanong ang parangal na ito ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng mga tagapagturo at kababaihan na nagsusumikap na gumawa ng pagbabago sa sistema ng edukasyon sa bansa. Umaasa siyang ma-inspire ang mas maraming tao na ituloy ang pagtuturo at mag-ambag sa mga repormang pang-edukasyon sa Pilipinas. Pinarangalan siya kasama ng dalawa pang natatanging kababaihan, Raquel Fortun, ang unang forensic pathologist ng Pilipinas, at Reese Fernandez Ruiz, co-founder ng Rags Dalawa Riches, isang sustainable fashion enterprise. Ang kanilang mga tagumpay ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng kababaihan sa paghubog ng hinaharap. Isang malaking pagbati kay Rina Lopez at sa lahat ng mga awardees. Ano ang iyong mga saloobin sa kagilagilalas na pagkilalang ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang nakakapagpasiglang mga kwento. See you sa susunod na video.